Ayan, nandito kami sa Loakan Airport. Ayan. Ayan na yung pa, yung church nila.
Tapos meron ako.
Tapos ayan mismo yung Loakan. Yan na yung office ng Loakan. O, yung, yung ano. Alam nyo kung bakit kami nandito. Nag-deliver kami ng mga paninda namin na sibuyas, bawang, meron pa po. Order na po kayo.
Ayun, yung ano nila. Fire, ano natin.
Ito yung fire, oo, firefighter. O ba? Ano, high-tech yung ano nila. <laughs> Ayan. Ayan na ang Loakan.
Headquarter nila yun.
Loakan Airport, L A. In short, L A. Ayan. Pasok na kami dito sa may... Ay, bawal po kasi sa runway. Kaya dito kami sa gilid-gilid. Headquarters. So, headquarters ng Loakan.
Ayun yung headquarter nila.
Loakan Airport. Yan. Apay nga nga nag-improve dito yung headquarters da.
Amo pa yun.
<laughs>
Pwede talaga din improve. Pero ay, yung pinaka-main na, oh, adyo ng dakol, oh.
Yan.
Diba yun?
Ayan. Yan yung ano, yung nagsisignal.
Oo.
At ay, wee! Agkaskas jay. Dito, dito yung, dito idi kat lubak-lubak, dito idi. Di ba?
Oo. Ngayon, ginawa ng ano,
Pagkukuan ti jeep ti kiyas idi. Matlang. Tatangay kat kita nyo.
ginawa ng daan.
Inaramid dan Baguio Airport Directory. Ayan, oh. Ayan yung mga ano natin. Mga flights. Ayan siya, ayan.
Ayan, ang mga tindahan din dito sa gilid-gilid niya.
Maraming tindahan pero walang airplane ngayon. Kasi may bagyo.
Ano?
Dito ti runway nga may madu. Grabe, kimalay at ti balbalay.
Balbalo.
Kimalay at ti balbalay. Dayto idi, di ba awan dayto idi, awan dagitoy da.
Kunan ba ito madilim? Sa gilid.
Takot ni kita ni.
Pili palawa
Makwak dayto pa tanu awan no close ijay ayan ti kwanti airport, ijay runway. Ito ti pagnaan ti jeep ti kiyas. Itat idi akat hanpay nga simentado.
Ngayon, sinunta na.
Itat ta simentado kin imado adu ti balay.
Yun.
Nabalayan halos nabalayan aminen. Ito'y igid-igid na. Nagadupay ti oregano da ni. Nga dati basi. Baka dito iti balay ni Manang Limay. Di kadwak ijay.
Ayo.
Shanghai. Winta taga Atok Trail isuna eh.
Ang train, malayo ba?
Atok Trail. Atok Trail ijay bangir.
Pero may mawiwagwag din, oh.
O dito may wagwag one fifty. One, one fifty pants. Na, lagi naman ti pants dati kat ijay ayan ni Jane O Shop kat fifty.
Ah, dito yung sakbuan ng ano, oh, nag mga nagpapadeliver ng ganun.
Tubig, oo.
Alam nyo kung saan galing yung tubig nila. May kanal dyan. <laughs> Hindi ka di.
Ang dami-daming tangki, oh.
Ang daming tangki ng tubig. Ayun. At uh, Angelic Store.
Dito din si Solid North. Meron din siya ano dito, para dance, Solid North.
Oo, kasi minsan nakikita ko si Solid North dyan, no, sa may ano ng Atok Trail.
Nandyan siya. Dito rin siya.
Baka dati naka-franchise dito yung konti.
Ano daw, Tolentino. Molina. Nopia.
Oh, may kasalan.
Oo nga. Sa taas pa.
Oh, yun, may kasalan sa taas. Aakyat pa talaga.
Oo, dito din yan si J N T.
G N T Express. Dropping, ano, mga dropping-dropping yung nagpapabox-box dyan.
Presley siguro magnatoy hanap ng kaya. Ni, siguro ni Seth mabaling.
Oo, ni sa dagi dyan lalaki, mabalin. Ni Chrislyn.
Pwede pinagnamin niya sunda. Pagod ka na? Hindi pa? Kaya ko pa, tita. Sige, lakad pa tayo hanggang taas ng S M. Maraming sasakyan dito sa airport.
Nagli, mm, ni set na laing ag English.
Ag,
Ag English. Naglaing ag English. Abakan na lagi dyan. Kuya na. Gani. Oh, welcome home, Mama. <laughs>
tumawag daw.
Welcome home, Mama. Anong welcome home? Ka dyan sa... Nag, pero si, ano, si Enzo ang emotional. Yumakap agad. Tapos, umiyak. Sabi ko, wag ka umiyak. Te, ba't ka iyak? Andito na nga ako. Kung iiyak ka pa. Iyay mo ti emotional mood.
Wala pa.
Nakauwi na nga, nakauwi na nga ako, di ba? Ikaw yung may gusto na uuwi na ako. Ayan. Happy tummy. Nagado ti pinag-improve ti ko ni oh.